May mga nagpaparating lang sa akin na mensahe, 5 million daw a day, 150 million a month, 1.8 billion a year.
Ganito ang Divisoryang kinasanayan ng marami. Pero sa ikalawang araw sa pwesto ni Manila Mayor Isko Moreno, ganito na ang itsura ng Divisoria ngayon.
Wala nga nangyari ng 6 na taon eh. Wala pang 48 hours, may nangyari na.
Utos po sa amin, wala po dapat vendor sa kalsada.
Nag-clearing operations din sa Recto. Kaya raw matapang ang ibang street vendor ay dahil sa akala nila, legal silang nagtitinda dahil sa ilang mapagsamantalang naniningil sa mga vendor. Kanina, nahuli sa pamamagitan ng entrapment operation ang dalawa sa kanila.
Para po sa cleaning. Yung pong cleaning, ibinabayad po namin sa mga kinuha po namin yung mga trabahador.
Kung vendor ka, pag nakakita ka ng isang pirasong ganito sa binayad mong pera, feeling mo, legal ka na. Kasi meron pang props eh. Kung talagang ito'y existing na kumpanya, legitimate na kumpanya, o tingnan ninyo, tinira lang sa Recto to eh. Oh. Huwag mong hintayin pangalanan kita. Tumigil na kayo sa kakokotong, sa mga vendors, sa Santo Cristo, sa Ilaya, sa Tabora, sa Carmen Planas. May mga nagpaparating lang sa akin na mensahe, 5 million daw a day, 150 million a month, 1.8 billion a year. Simple ang sinabi ko. Subukan nyo. O, di na tumawag.